Para sa kanyang ikalawang tanong.
My question is for Mayor Duterte. Ang sabi po raw ninyo, tatapusin niyo ang krimen sa buong Pilipinas sa loob lamang ng 6 na buwan. Magnificent target po yan. Pero ayon po sa Philippine Statistics Authority, Davao City ang may pinakamataas na crime rate sa buong Davao Region noong 2010 at 2012. Ang tanong po ng ilan siguro, paano niyo tutuldukan ang krimen sa buong bansa sa loob lang ng 6 na buwan kung sa Davao City, where you have been mayor for 2 decades already, eh may problema pa rin pala sa krimen?
Alam mo, yung report na yan was just really a bit malicious. Ano nga sinasabi mo doon ng naninigarilyo eh? Those are violations of law, penal sanctions. Yun lang naman. But I'd like to say something. Eh, sabi nga ni Mar, pupunta ka ng Davao, may makita ka ng shabu. You know, this is a very porous country. And we are not a fascistic nation. We do not confront people in public. Kaya sinabi niya may shabu sa Davao, pati sabi ko sa Maynila. So one week after, there was a raid. Dito sa Davao, pati dito sa Maynila. Oh, look what happened. Yung doon sa Malabon, nakita, hinuli, buhay. Yung akon sa Davao na huli, patay, apat. I said, I wipe out, I'm still wiping out. Ako, sabi mo, how can I do it in 3 to 6 months? Well, ibahin mo ako sa iba. Gagawin ko yung anong ginawa ko sa Davao. If I say, do not come here, do not come here. If I say, leave Davao, you leave Davao. If you do not do that, you are dead. Ganun lang naman ang istorya dyan. Marami pa tayong drama. And if I am into the presidency, look, if I am president for 2 months, and nobody would believe me, nobody would follow me, even if you give me 10 years, I cannot really hack it. Kaya ngayon, hintayin mo ako. Kung ako mapresidente, 3 to 6 months. Sinabi ko sa inyo, I'll do it. I will do it. Just like what I did to Davao. Panoorin mo ang Davao, panoorin mo ang buong Pilipinas, and you will see. Huwag mo isali yung statistics, pati yung panigarilyo. Urinating in public, you get arrested. It goes into the statistics. Magpunta ka muna ng Davao, tanungin mo mga tao.
Maraming salamat, Mayor Duterte. Any reactions from any of the candidates, please? Secretary Mar?
<laughs> Naalala ko nung DILG ako, sumulat ako sa kay Mayor Digong para sabihin na halos sa 40 ata, hindi ko masiguro yung bilang ng barangay. I think it's either 30 or 40 barangays were deemed by the PDEA to be drug infested. Magmula noon hanggang sa ngayon, ay nandiyan pa rin yung mga barangay na yan, drug infested pa rin. Hindi ko kini-question ang kanyang pagnanais na tanggalin ang droga sa Davao o sa buong Pilipinas. Ang kini-question ko, yung kakayahan na magawa ito in 6 months. At hindi basta-bastang mangyayari ito.
Yes, Mayor.
Secretary has forgot that he was the DILG secretary. He controls the police. He has the administrative control of everybody. Kaming city mayor, it's Philippine National. Kami yung mga mayor, we only give the guidance to the police. We do not exercise control over the police. Kayo ang nagpipili ng mga tao. It is not us. We do not have control the PDEA. Let me finish. Oh, hindi na tuloy na kasi
Secretary Mar.
talaga si Mar.
Nakalimutan siguro ni Mayor yung local government code na kung saan ang mayor po ang chief executive ng isang lugar. Nung ako po ay nanunungkulan sa DILG, ang halaga po na nakumpiska namin ng droga sa buong Pilipinas was 7.5 billion pesos. Tama na ba ito? Hindi pa. Kontento na ba tayo? Hindi pa. Pero yan ang aming actual na accomplishment. 7.5 billion pesos of confiscations and arrests. All of these have arrests. May mga tao na nasa prisuhan ngayon na naaresto dyan sa mga drug busts na yan.
Yes, Mayor Duterte. Just answer again.
Yes, inaresto mo, pero anong ginawa ninyo? This administration allowed shabu to be cooked inside the National Penitentiary. Is that your performance?
Kaya nahuli nga eh, di ba?
Ikaw yung chief of police, pinaka-chief DILG, it's under you. Philippine National Police. Hindi naman na,
Hindi ba na...
It's finished time.
wala. Alam mo, wala kang ginawa. And you are claiming credit which is not yours. And ang mahirap sa iyo, Mar, you are always a pretentious leader.
Hindi totoo yan. Ang hirap sa'yo,
Meron.
Secretary Mar is talking.
excuse me.
No, it's my time. It's my time.
It's my time. Oras ko na ngayon.
Yes, your time.
Ang hirap sa'yo, Digong, ay hindi mo sinasabi ang totoo. Ang totoo ay nahuli nga eh. Di ba nahuli? Kaya ginawa natin, nahuli yan. Kung pinabayaan namin yan, edi yun ang masasabi mo. Pero nahuli yan eh. Naaresto, tinigil. At patuloy ang ating laban sa droga. Hindi yan pagiging pretentious. Nangyari yan. Nasa dyaryo yan, totoong nahuli yung mga gumagawa ng droga sa loob ng prisuhan.
Senate.
Hindi, dyaryo yun, tabloid yun. Alam mo,
Luchi.
is this there for the people to see? This is a republic. This is nationwide. Kaya alam nila how hard it is really to work for government. You're a fraud. You're pretentious.
Alam mo, name calling,
Eh, pati edukasyon mo, sinali mo yung Wharton, hindi ka pala taga-Wharton eh.
Let's stay on the subject. We're on the subject of how to beat drugs in 3 to 6
hindi ko
Yes.
months.
problema na hindi maunawaan ni Mayor Duterte kung ano ibig sabihin ng pag-graduate sa Wharton. Hindi ko na malinaw na malinaw. Wharton mismo nagsabi, graduate ako dun sa kanila. Kung ayaw maniwala, yan ang brand ng Duterte Justice. Kung anong nasa isip niya, kahit hindi totoo, yan ang kanyang papaniwalaan at yan ang kanyang gagawin.
We ask Wharton, And they said it would be inappropriate for Mr. Roxas to claim that he was a Wharton graduate with an MBA.
Hindi, umattend yata siya ng seminar.
Ang Wharton.
Ah, ayun.
Ang Wharton. Eto.
Oo.
Eto naman si Vice President Binay.
No, no, no.
Sumama pa, sumawsaw pa. Ang importante, ang importante dito, ang importante, ang Wharton mismo nagsabi, nag-graduate ako doon.
Secretary
Hindi, never ko sinabi na nag-MBA ako. Ikaw lang nag-isip noon. Ikaw ang nag-isip na hindi mo maunawaan kung ano ibig sabihin na nag-graduate ako sa Wharton. Pero balik tayo sa totoo. Kung ano, excuse me, oras ko ito.
No, balik ka sa Wharton.
Kung ano ang pumasok sa isip mo, sarado ng isip mo, yan ang Duterte Justice. Wala nang katotohanan. Kung ano lang pumasok sa isip mo, pikit mata, gagawin mo, baka may mamatay pang tao. Hindi ko gusto para sa Pilipinas yan.
Yan ang problema. Kung hindi ka marunong pumatay ng tao at takot kang mamatay, yan ang problema. You cannot be a president.
Hindi ako,
Believe me. You cannot. Huwag na lang yan. Maghanap ka na lang ibang. You know, dahil
hindi ako takot mamatay. Ako mismo pumunta sa Yolanda, ako mismo pumunta sa Zamboanga, doon ako tumira 3 linggo para subaybayan ang ating mga kapulisan at ang ating mga kasundaluhan doon.
ako na doon. Tingnan mo ano nangyari.
Hindi po ako takot mamatay. Ang akin ay hindi pwede na basta-basta tayong mamatay ng tao na walang proseso. Ang mga mahihirap lang ang pinapatay dyan. Sino mga malalaking tao ang pinatay mo? Sino mga malalaking tao ang binangga mo?
Ikaw. Hindi mo lang alam kasi wala kang alam talaga. Ang problema,